Ang sino man nananahan sa piling ng kataas-taas ang abayahawa na makapangyarihan ay kakaliling aing Masasabi niya sa alahaya Kayong kumakalinga sa akin At nagtatanggol Kayo ang aking alahaya na pinagtitiwalaan Tiyak na ililigtas kanya sa Kamamatay na salot, lot 🎵🎵 Hiingatan ng isang ibong iniingatan 🎵 Ang kanyang mga inakay sa lilim ng kanyang pagpap 🎵 ka at bagay na nakakatakot o oh, sa palaso ng mga kaaway o oh, sa sakit at mga salot na sumasapi sa gabi man o oh, sa araw I'm Siya ng mahabang buhay At ipapakita ko sa Kanya Ang aking paglilitas